Hi guys, this is Kai at isa akong bagong immigrant dito sa US and I'm currently working as a hemodialysis nurse dito sa Texas. Ang video na ito ay para sa mga dialysis nurse na nasa Pinas na may planong pumunta dito sa US at nakikurious kung paano ba yung HD nursing dito. So before ako mag-share, andito pala kami sa Centennial Park sa Pearland, Texas. Isa itong community park. Bale, ganito yung mga itsura ng mga public parks dito sa US. Okay, so back to topic. Ano ba ang mga differences ng HD nursing dito sa States compared sa Philippines? So una, walang reuse dito ng mga dialyzers. So, dinidiscard after ng treatment yung mga dialyzers. Hindi katulad sa Pinas na nire-reuse. Kaya dito sa US, walang mga tech for reuse. Yung mga tech dito na sinasabi nila is yung mga patient care technician. Sila yung may direct care sa patients. Next ay ang nurse-patient ratio. Dito, I am working in an in-center hemodialysis clinic or yung sinasabi nilang chronic dialysis. Sa Pilipinas, yung counterpart niya is yung sinasabi nating mga freestanding or outpatient dialysis centers. Sa Pilipinas, di ba, primary nursing tayo, yung ratio natin is nasa 1:4, 1:5. Minsan nakatry ako 1:6 kasi short. <laughs> Dito guys, ibang-iba, depende sa state. Pero dito sa Texas, ano kami, 1 nurse is to 12 patients. Sa ibang states naman is 1:16. At di ko alam sa ibang state kung may mga ano sila, ratio. First impression, sasabihin, wow, ang dami. Pero dito kasi guys, hindi kasi primary nursing katulad sa Pinas. Dito kasi may mga techs. At saka yung mga tech, hindi siya yung ginagawa dyan sa Pinas na sila yung sa biomed, yung sa reuse. Dito, yung ratio nila is 1 tech is to 4 patients. And sila talaga yung gumagawa ng direct care sa mga patients. So for example, yung patients dumating sa lobby, yung mga tech, sila yung mag-a-assist, especially sa mga patients na non-ambulatory, pupunta sa weighing scale, pupunta sa chair, ganyan. Pero before that, na-prime na nila yung mga machines, no? And then, kuha sila ng mga vital signs, and then i-input nila sa computer kasi guys, isa din sa difference dito is paperless lahat.
Yung mga charting, yung mga flow sheets, lahat nasa computer. Then, ikinagulat ko talaga na sila din yung nagtutusok ng mga fistula at mga grafts dito. So, sila nagko-connect ng patient sa machine, ganyan. Sila din yung nagbibigay ng loading and hourly heparin. So, sila talaga yung nasa chair side kasi sila yung nagmo-monitor ng patients every 30 minutes. Tsaka pag natapos na yung mga patients, sila din yung nagdi-disconnect, nagtatanggal ng mga needles, ganyan, until magtimbang ulit pa palabas. So, ano pala yung ginagawa ng mga nurses dito? Una, CVCs. Hindi pwedeng mag-perform ng CVC care yung mga techs dito sa Texas, pero sa ibang state, pwede naman yung mga techs daw nila mag-perform ng CVC care. And then, kapag may mga abnormal vital signs, unusualities, mga complaints ng mga patients or mga complications, then that's the time i-inform ng tech yung nurse ng yung mga complaints or abnormalities. And then yung nurse pupuntahan yung patient and manage yung problema or whatever complications. And then pag nag-start na yung mga patients, depende sa policy ng company, yung nurse within an hour, kailangan nila ma-assess yung patients and then ma-verify din kung yung mga doctor's order ay talagang correctly set by the techs. For example, mga blood flow, dialysate flow, UF goal, yung hourly heparin, yung needle gauge, mga special bath, mga ganon. And then medicines. Diba sa Pilipinas, depende sa pasyente kung nakadala sila ng kanilang mga EPO or mga iron. Dito guys, meron kaming medicine room kung saan we are able to give patients mga in-center medications, hindi lang EPO at iron, marami pang iba. So if you want to know more about them, you can just comment and then maybe I can make a separate video. So aside sa in-center medication, yung mga home medication din ng patients, yung nurse yung tumatawag sa pharmacy ng patient for new prescriptions or mga refill lang ng mga home meds nila. Sa access naman, minsan pag yung tech nahirapan tumusok, tumatawag sila ng nurse, especially pag yung nurse ay Pinoy. Kasi alam nyo na, pag galing Pilipinas, they know na magaling mag-cannulate. So pwede naman tumulong sa pagtusok at pag-troubleshoot ng mga fistula. And then pag may problema talaga yung access, yung nurse yung magre-refer sa mga access center.
So, pagdating naman sa mga doctor's order, iki-carry out siya ng nurse. Minsan yung mga doctors nagra-rounds, nagbibigay ng order, minsan through telephone orders, ganyan. And I guess marami pa akong hindi nabanggit na mga ginagawa ng nurses. Maybe next video na lang siguro. Pero gusto ko lang i-emphasize na yung bulk talaga ng trabaho ng nurse is yung documentation. From assessment to intradialytic notes. For example, may complication yung patient, may ginawa ka ba, and it is time-stamped. So, until dinischarge mo yung patient, mga ganong nurses notes. And it is one of the most important tasks as a nurse kasi it will be the legal document of the patient in case may something. And your colleagues can read your notes like other nurses, your nurse manager, the dietitian, the social worker, the admin. Ayun guys, parang one video is not enough to share everything, no? So if you have questions, probably just comment them and I will try my best to answer them next time.